So guys, andito tayo sa Grow a Garden. Lalaro tayo nito. Beacon pa lang ako. May beanstalk ako, 5 billion na ako. Para dito yun. Una ko ano, carrot. Tignan ko nga sa seeds. So 6 hours na dito. Shhh. Ading ko. Oh, may apple dito. Iyo. Apple unstuck.
Bigyan mo sa akin coconut.
Adi mo nagreklamo.
Ito yung coconut.
Sige. Diyan ka sa akin.
Sige.
So guys, mag ano tayo, mag-collect tayo para may space tayo dito. Pang ano, pang tatanim. Uy, inubo ka. Ay, yo, may dinosaur pa ako. Tsaka pag ino na, dito sa, ano ko, seeds. Andun yun, andito yung apple ko eh. Saan na yan? Ayaw, karami ko. Eh, Thanos, join you.
Si Thanos yan. Si Thanos.
Si?
Si Thanos.
Si Thanos. Ikaw yun, ikaw yun. Pangalan mo kasi Thanos. Display name mo. Mag-wait tayo. Titingin tayo ng ano, diba? May ano ako. Saan na yun? Ah, dito. Ay, nawala. Ayun. Watering can.
Sina.
Guys, ano natin yung ano natin? Yung apple. Ayo! Malapit na mag-grow. Ay, kalaki! Kalaki, bro! Dito tayo sa seeds. In the stock. Mamayang 10, magba-vlog ulit ako. Kasi guys, ano eh, dun yung
Knock, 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 Knock.
update. Sandali. Dito ata yung, ayun! Sandali, Shan. Kunin ko yung ano mo.
Susi.
Uy guys, nandito na tayo. Nasa taas. Kukuha tayo ng shockwet coconut. Ay, nako. Ayo. Sana shock.
Yung dinosaur pa.
O, siya no.
O dinosaur.
Yo! Actually, magkukulik tayo ng mga gito. Tignan nyo, makaka 1 million ako dito.
Kaya nga, nalobat ako.
May sugar apple, magko-collect nga ako ng sugar apple. Lalabas ng kwarto.
Ang lobat!
Lobat. Di mag-power bank ka.
Wait lang!
Halak. Dun, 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 dun. Kaka 1 million ako dito.
Lobat na?
Yes!
Ito na, isang sa ito na lang.
Ooh. So, 5 billion nakita nyo dito.
Dito na lang. Patay na muna, kuya. Kuya. Mamaya ka na mag-vlog. Mamaya ka na mag-vlog.
Ay, bye.